Oh, uy, ayun, yun. Oh, dami. Ay, ay. Ah, huli ka. Yan lang guys, paghuli niya no. Boom! <laughs> Woo! Dali. Yan lang pa ba? Babalik pa. Aba. Uy. Huh. Yan guys, puro putik na tayo.
Ay, nakalpas din yung isa.
Ha? Pwede, pwede. Uy, pwede pa. Oh, umahon na. Oh.
Ah, nakalpas yung ano pag kinaganto.
Oh. May manaw, manaw. Malaki. Yan! Woo! Ito pa. Woo! <laughs> Ito guys, panghuli. Ay. Ayan oh. Oh, oh, napakabait. Napakabait. Fish on.
Nakabaon.
Oh, sugpo. Ayan guys, oh.
Medyo nakabaon.
Ah. Woo. Pasal. Guys, ito po yung mga nahuli namin at meron isang media dito. Ayan. Yan mga katropa, batang-bata yung aming ano, kapitan. Yan, napapunta kami dun sa fishpond na nabili ko dun sa Bulute. Mga tropa, bali mababaw dito kaya ito pinatay na yung makina. Tinulak na lang ng ating kapitan. Dito. Diyan sa nausok na yan.
Ah, diyan po. Dito po kayo bumaba.
Ayan. Ay, baba. Yan. Pababa na kami rito sa ano. Sa tabi. Diyan kay baba. Ayan. Ay, sayad. Oops. Baba tayo. Baba tayo. Ah, matigas pala ano.
Tigas po ito.
Oh.
Dito po kayo dumaan, matigas po diyan yan.
Dito.
Oo. Hindi na po malambot na yan. Yan, yan.
<laughs> Hinubad mo na. Yan. Ayan, nanguhuli na sila rito ng ano, isda.
Marami, marami pa.
Uy! Dito si Idol oh!
Shout out.
Uy, shout out kay Don T V!
Ayan. <laughs> Oh, bano, oh, bano, oh. Malaki yun oh. Oh, tumihaya na.
Kapag wala kang panghuli na yan, ay matitinikan na yan.
Ha? Ayun, pwede pa, pwede pa.
May tinik ka nga pag wala panghuli.
Ha?
May tinik ka.
Gloves.
Ano? Ito ang ito dito.
Ah, dami po, lalaki oh.
Dapo nga.
Habulin natin.
Eh. Ba.
<laughs> Baba ka ta.
Oo. Ba, wala mo. Tayo may mag magagasal dalawa eh. Kung putik-putik, putik-putik ang bayang ano ay.
<laughs>
<laughs> Ah, si Karol yan eh.
Ito yung mga nahuli nila. Bah, madami pa pala rito.
Ba. Meron pa yun doon oh.
Ayan. Uy, may sugpo pa rin oh. Ayan yung mga nahuli nila.
Natod!
Ito pa oh.
Sumayad.
Ito masarap.
Biya.
Biya.
Alin?
Itong biya oh.
Asan dito ron?
Ayan mga katropa, biya oh.
Pinunta na.
Oh, ay kasarap na ito.
Tama ka tayo. Okay, maglusong tayo.
Oh.
Tara.
Ano ito?
Biya.
Wala. Sige, tira mo na.
Tara.
Kain po muna kayo.
Ha?
Kain.
Mga iho dito tilapia oh.
Ah! Grabe ang tilapia. Oh, mga katropa, buhay pa oh.
Maglagay tayo. Oy.
May meron ka tapang ko na, panghuli.
Ba ito, mayroon pa. Ulo.
Kung ano. Ayan mga katropa, oh, tilapia.
Tara, tayo, tayo may mag...
Mga katropa oh. Nakaisa na agad si Victor. Wow, tilapia.
Dalawa yan, dalawa.
Dalawa na.
Oo.
Saan pa iba? Pwedeng kamay niyan, nakamay.
Oo.
Ay, may sima, mas madali. Shoutout nga pala kay Tropang Victor. Ayan.
Wala, wala na yung ating patandaan dito, nawala na.
Katsit ko kami ngayon.
Ay!
Uy, dali, boom, dali. Ayun, wow. Uy.
Ay, siya, ano ako mag-ano?
Hindi ako na. Ito. Sanay-sanay tayo magdakma ng tilapia.
<laughs> Tilapia nga.
Ayan guys, oh.
Tayo sa malaki oh.
<laughs> Wala. Lalim dun. Nakailan na tayo?
Tatlo, tatlo.
Tatlo na.
Hindi pala ito nahuli siya na maigi.
Ha?
Hindi nahuli siya na maigi.
Ayun, oh, malaki dun, oh. Malayo. <laughs>
Hanggang tilapia lang tayo, hindi tayo makahuli ng ano eh.
Ha? Aray ko, masakit pa. Dati may dala ka, ka ng lagayan.
Oo nga.
Ano?
Oo nga.
Hindi, tuhugin na lang.
Hey.
Yung lubid, oh.
Hindi tayo lubid.
Mamaya pa. Yung lubid, oh.
Yan, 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 yan. Woo! Uy! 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 Narito, narito!
Eh, nakalpas na yung isa.
Narito!
Hindi nakalpas yung isa.
Narito nga.
Kailangan may tugan talaga. Nakalpas ay.
Gamay na lang.
Ha?
Narito ay. Wala. Ayan, yan, yan, dali. Ayan, tilapia. Woo! Umulan na.
Kaya kasi magpapawala na rin tayo ay.
Ha?
Magpapawala na rin.
Oo. Dahil pa tilapia ito ano?
Marami eh. Hindi lang nila kinukuha tilapia.
Ayan, yan, yan. Uy, uy, hindi, ito, ito, ito.
Baka hindi nila kinukuha tilapia.
Ito, ito, ha?
Baka hindi nila kinukuha.
Ang dami nga doon.
Doon?
Oo. Sasa ito. Ayun, sa pa ako.
Hala.
Ayun, nawala. Ayan, yan, yan, oh.
Ano na?
Malaki yun, oh. Ito, malaki ito, malaki ito.
Kung wala sana ito ah.
Ayan, oh. Ha?
Maayos sila natin. Sige, sige.
Ayun, yun, dali. Dali, abol, abol, dali. Dali, abol.
Uy, sinipan ko.
Hindi, ayos na yun. Dali, ha?
Ano pa sa buko?
Ah, yun. Eh, ano ko? <laughs> Tuod. Ayan guys, ah, tinabot na kami ng ulan. Aray ko, marami palang tuod dito. Hindi pala pwede manakbo, ano. Ayan na. Ayan na, aba. Papahabol pa. Dali, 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 pera, lumutang na. Yun. Ilan na?
Lima, lima.
Lima na. Wala tayong lagayan. Hindi lagay lang natin sa tabi, oh.
Hindi ah.
Ibuhos mo diyan, ah. Hindi makakahon. Yun guys, lalagay muna namin doon. At kami uli pa ng marami para meron kami pang ulam. Yan, yan, bayan mo.
Binabaw sa putik ito. Binabaw tayo.
Ha?
Babaw sa putik.
Mabaw na, no? Hindi kaya sa idin. Wah, laki na yan. Ayan, karpa.
Hindi, eh, ganun pa rin.
Ganun pa rin, no? Laki. Guys, si Victor po, hindi lang pang dagat yan. Pang pispan din. <laughs> Lah, lalim. Marami dito.
Meron pa, idol.
Yan, shoutout po.
Shout out po kay Project Rebs.
Anong ano mo?
Kay Project Rebs.
Project Tribes. Ayan, shoutout po. Oh.
Yan na, yan na.
Okay.
Lalayo ka pa.
Oh, wala na yan.
Dapat pala dandahan lang ano.
Wala na.
Wala na.
Madami pa dito ah.
Nadiyan sa gilid lang.
Ito, madaming laman ah.
Hindi lang nag...
Ito.
Nalubog laang.
Hindi lang nadali.
Ay, hipon yun oh. Hipon.
Ang dami niya hipon.
Tandaan natin baka makuha natin.
Kaya may nasa palaisdaan niya eh. Wala laot.
Ha?
Wala may laot.
Wala, walang laot. Saan ka doon sa atin sa Luwal?
Ay doon lang sa may bago mag ano, barangay hall. Nandun ka lagi doon.
Barangay Hall.
Nang luwal, yung luwal.
Sino tatay mo?
Ay, wala di yan. Mga tiyuhin ko, tiyahin ko na doon sa luwal.
Nanay. Hindi, hindi, hindi kita
Pinya Verde ang magkakalapitan doon.
hmm, wala. Uh, lagi mo ba ako nakikita doon?
Kami naman. Oo, nada ako.
May vlogger pa akong palang kasama sa Luwal, hindi ko alam.
Hindi dati pinag ah, bayan ako dati eh. Naglipat na kami diyan sa luwal at umalis sa bayan.
Uh, marami na kayo huli, pati nga. Ah, ito huli nila oh.
Yung kalalapad lang ng tilapia dito.
Isa.
Oo.
Ba't ka Kuya Obet? Bano balugbog?
Ayan, ayan.
Bano?
Ay, ito, ito, balugbog oh. Tatakmain ko ng kamay. Try ko.
Sige.
Nasaan na?
Wala, wala. Kaila, sabay kailangan ay maliksi yan.
Lupo ano? Di. Sa. Mm. Bebe na, bebe na, pwede.
Oh, ba, ano, pumasok, pumasok!
Uy, ba yun? Ayun. Oh, maganda pala yung, yung si Manay at kung saan napasok.
<laughs> Kaya pala abang, abang-abang lang pala rin.
May paamoy eh, may paamoy.
Oo.
Uy, wala.
May malaki pala rito sa corner.
Na pala ito, eh, kanina eh. Na, huli.
Nariyan, laki.
Ba ito? Napakan ko.
Laki ng bunga ngayon.
May napa mo. Ay, patay na ito eh.
Oo nga. Namatay kanina at ano ah.
Ay, mga katropa oh.
Lalaki ng ano.
Ah, grabe.
Hindi pa
Wala ka nang tuhugan ano.
Uy, ba, ay. Mamaw mga tilapia nila.
Napasok na uli yung tubig ano eh.
Naibas pa.
Mamaw ang tilapia nila dito.
Malaki oh. Ay, mga katropa oh.
Dito tayo sa ibang palisdaan.
Ah, ilan yan? Dalawa?
Dalawa.
Ayan.
Yung narito ah, hindi nadaanan.
Yak, iyang bamba na.
Hmm.
Yung mga laman.
Ay siguro, yung mga tuktukan na sila. Hindi yan.
I-ano mo yung channel mo sa aking video.
Oh.
Malay mo.
Guys, please follow and subscribe Project Trebs.
Ayan, Project Trips.
Shout out.
Yan po ay kabarangay ko sa Luwal.
Nasa na. Mm.
Hindi ko alam may may vlogger din pala ron.
Nakita din kami.
<laughs> Yan, supportan po natin yung kanyang YouTube channel at Facebook page. Project Tribs. Yun, Project Tribs.
Mm, Project Trebs. Ay, talaga yung nag-aayos ng bisikleta pero mahilig din ng mga, mga isda kaya ang tawag sa ang ano ko yung mekaniko mga isda.
Ah, uh, mekanik mga isda.
<laughs> Ayan, dami kong gawain bike doon. Shoutout doon sa mga nagpapagawa. Saglit lang at ako yung mga isda muna.
Ang pangulam.
<laughs> Pangulam ano.
<laughs> Wala pang ulam ay.
Ayun.
Dami nagpapagawa ngayon eh. Sabi ko muna yung mga isda. Ay.
Oh, nawala na yung kasama ko. Uy. Asan ka na?
Oh, nasa na, banda madami.
Nare na, nare na.
Hayaan mo muna sila diyan, Kuya Obet.
Ayun.
Ha?
Hindi, sama tayo.
Nang
Dito dito, ay doon ah. Ako dito ah. Si narito lang mga libukan na eh. Dito sa tao.
Tayo man na palang na rin. Ha? Wala diyan?
Wala na ko kung kanang
Saan tayo? May daan diyan. Kabila na, dito na.
Diyan na, diyan na, balik na tayo.
Kabila. Ito, malaki ito. Marami dito. Ang dami pating hipon, oh. Ayun, yun.
Ah.
Agoy, dami.
O ba, dapat.
Di pa dali.
Da, nawala na tuloy yung naka, dati.
Yung malaki.
Oo.
Baka yung patay ang nakawala. Ah, grabe.
<laughs>
<laughs> Ayun, ayun.
Ay!
Oh.
Uy!
Saan na?
Sorry.
Ito, to, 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 to. Ayun, malaki.
Mamaya, mamaya.
Kapain ko kaya ito.
Bulabugin mo ulit.
Ha?
Bulabugin mo na dito, parang kawin ka.
Pupuntahin ko diyan.
Hindi na, dito na.
Wala pa sa mga yun at wala yung Oo.
Sana? Meron diyan?
Bulabugin mo ito.
Yun.
Paano mo na? Oo, natakman na.
Nabaon sila sa putik. Ano?
Maganda nga sa ano, lapsin man.
Maliliit.
Hindi. Pwede yan.
Huwag, maliliit.
Ayun, oh. Ayun, dali. Huli mo na yun. Grabe. Ah, sigurado na ito. Huwag ka na pumunta sa malalim. Ayan na. Ay, mga katropa. Ay, ay. Wah, huli ka. Woo. Yan guys, kusang naahon dito ang tilapia. Kusang naahon. Oh, kusang naahon. Meron pa diyan.
Wala pa, wala pa nalabas naman.
Dali. Uy, kalabsawan dun oh.
Ayan. Wala ako. Wala yan. Wala. Sige, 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 salubong dito.
Hindi na na ho.
Okay, yung kanya nakawala na naman.
Ba na sa gitna, ba sa gitna. Ba sa gitna doon, sige. Ba na, ba na ho.
Ayun, ayun, lalaki, ayun.
Yan yung nakawala sa kanya.
Wow.
<laughs> Kanya nabawasan lagi.
Aba, may ganun pa oh.
Naglabas na.
Ano?
Nabawasan lagi sa kanya.
Ay, kayo magpaglalagay, kayo mauubos na mauubos.
Ay, amin yun.
Oh, wala, wala, di pa, di pa.
At ilalagay na sa kuna.
Oh, lagyan mo na sa bawi mo.
Oh, kunin mo, kunin mo.
Bawi.
Huwag mo, huwag mo ibuntog.
Oo, ah.
Yan. Lagi mo iangat.
Yun.
Meron pa, di pa.
Meron pa dito ah, malaki.
Hindi pa nalabas.
Ay, tara, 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 tara.
Yun, ba yun oh. Pwede, pwede.
Oh, sige, oh, sige, sige, sige. Nasaan na?
Yan, kakapain ko dali. Ito.
Ayan, sige.
Ito. Yun, yun. Huli.
Yan.
Huli.
Ayan guys, oh. May pangulam na kami. Baka may pambinta pa kami.
Ayaw.
Nakakatuwa dito mga habol pag ganito.
Gawa mo na yan yung lalagyan na yan at hindi kayo makakasima ng maganda.
Hmm.
Hindi, doon namin. Bubuo namin doon na.
Ito kayo may masimuhan dito.
Dapat pala ka tayo nagdala ng kwarintahan.
Ito na rin.
Oo.
May madami pa din ah.
Yan, marami dito. Ha?
Lagyan mo na.
Hindi, kapain ko na lang ito. Aray ko!
Hihingalin ko.
Okay. Huy.
Wala pa. Yung mga yan.
Saan ka na?
Ingat yan ang lasa na.
Nawala.
Kailangan pinagahan.
Ay, ito mga katropa oh. Ay, dalawa, tatlo.
Wala nang isa. Ayun, ito. Tatabihin ko ito. Huli ka. Huli ka. Makakawala sa akin. Dandahan lang yan. Yan lang guys, paghuli niya no. Boom! <laughs> Woo! Dali. Yan lang pa ba? Babalik pa. Aba. Uy! Woo! Yan guys, puro putik na tayo. Kuwantong tilapia ito. Woo! Puro putik na rin yung ating camera. Yan guys, ang itsura natin oh. Puro putik. Ay, dito ang laki. Day. Ito, ito. Ayun, lagay ko muna doon ah. Ay, baka malpas pa. Po.
Alpas talaga yun.
Pa. Boom! <laughs> Alam mo ha. Ito, dalawa na ito. Uy, dali. Kakalagpas pa. Ito, ito isa.
Oh, yun.
Marami dito. Mubaon yung ulo. <laughs> Uh. Ano pa tayo? Ay, ito, ay, ito, nalutang oh. Akala po natin yung camera. Ano, nalutang. Ito mga katropa, tatlo ito. Marami. Dali. Ito. Marami dito. Ay, sa gilid. Ay, mga katropa oh. Tatlo tilapia ito. Uh. Ito, tatlo. Ito, tatlo sa gilid. Papahinga. Dadakmain ko na ito.
Wag.
Pwede oh, ah. Iya, napapahinga lang ang tilapia rito. Oh, ayun pa, pang-apat. Hindi ko pa lalabasin dito. Oh, oh. Huwag kang lalabas dito. Huwag kang lalabas. Ito. Narito, dalawa, tatlo, narito pa isa. Banaw, banaw, balog, banaw, balagbog. Yan, madali, dali.
Ito.
Bukod pa yan. Bukod pa yan, bayan pa.
Ay.
Ay, dali, ah, huli na yan. Ay, sayang, laki na yun.
Nalagpas pa.
Yan mo lang, muna. Ay, kita pa rin balugbog na yun, oh.
Ito na.
Ay, dito, dito, dito. Diyan, diyan. Bayan mo, balugbog. Yun, kailangan pala pasalubong ano. Bayan pa. Tatlo yan.
Ay! Nakalpas din yung isa.
Ha? Pwede, pwede. Uy, pwede pa, oh. Umahon na. Oh.
Ah! Nakalpas yung ano ba pag kinaganto.
Oh. Bayan, banaw, banaw. Malaki. Yan! Woo! Ito pa! Woo! <laughs> Woo! Saan ka pa? Pinupulot lang namin guys dito ang tilapia. Ayun oh. Ayun oh. Wow! Nasa? Wow! Woo! Pinupulot lang namin dito.
Yun, laki niyan oh. Makakausap kusang umahon. Dali, dali. Woo. Umaahon ng kusa. Yun, nahu. Ayun, da ay, dami oh. Natalon pa.
Hahabulin ko na.
Grabe. Ayan guys. Nakakalibang dito.
Ya, ma, ma, na. Ayun. Isa, makakarating na ulit sa tubig. Bana, ay, bana mo.
Yun.
Umaho na.
Naahon. Nalutang na lang sila. Yun. Naapakan ko na. Naapakan. Ito yun. Dali, dali, ayun na, ayun na. Wow. Woo!
Liit.
Narito lang nga ba? Yung sarap ng prito.
Pwede, pwede, pwede.
Yan, yan.
Ito ah.
Ayan, maho, kita na yung ulo. Ako wala pa. Ayun, huli. <laughs> Dito may malaki rito ah, dalawa. Nalutang sila sa gilid.
Wala na nakalab ko. Biglang ito kung saan mo.
Meron dito ah, dalawa.
Malalim ba ka?
Puro putik na pala yung mukha ko. Puro putik pala yung mukha ko.
Ako din baga.
Wala na, wala na.
<laughs> Ayan mga katropa, kusang naahon sila sa gilid. Ayan oh.
Wow, katropa!
Wow, laki.
Parang ano na siya?
Gra.
Karpa. Grabe laki.
Parang karpa itsura niya, no? Di, kar, ang tawag diyan, karpa tilapia.
Karpia. Karpia na ito.
Karpia.
<laughs>
Siguro nalaya ng karpa yan. Kaya naging karpia.
Hmm. Sobrang laki naman.
Daming hipon, oh. Ya. Hipon yan, ano?
Tingkag.
Ha?
Tingkag.
Tingkag yan?
Hmm. Wala na ba tayo dito?
Meron dito dalawa.
Ay, ay, ay.
Pag nagagalaw na labas ang balbugan.
Ah, ito. Sigurado huli sa akin ito. Oh. Ito, ganito lang guys pag huli, pag wala kayo, wala kang lambat oh.
Bina, bina, bina.
Sima, uy, huwag mong tabugin. At meron ako rito. Tinatabog kong loko, loko ka. Loko isang tilapia na yun ah. Ito, ganito guys panghuli. Ay. Ayun oh. Oh, oh, napakabait.
Fish on.
Napakabait. Fish on. Ayan guys oh.
Hirap-hirap na. Ayan guys.
Ayun, ito to. Marami pala pala rito.
Oh, shoot na, shoot na. Huwag ka na magkalaw.
Oh, yo, kusang napasok ano.
Oh, oh, di.
<laughs> Napakabait.
Ay. Wala.
Kusang napasok. Nalabas yung balugbog.
Yan, singkag. Wala na sila.
Maya maya, ay, nariyan lang yung mga yan. Lulutang uli yan. Oo, oh, ma tilapia nga naglalakad, marunong manakma.
Hindi ka na ako
Ay, ayan naman oh. Malaki. Bumalaki.
Uy, so nga, lakas ng ano, kalaki.
Laki na yun.
Pagpalis na ano na wala na na huli kami.
<laughs> Dami ito pala.
Tilapia lang naglalakad lang, hindi kayang dakmain Kuya Rolly.
Akala ko yung may balahibo lang yung tinatakpan ko tilapia ay.
<laughs>
Ah.
May malaki rito isa.
Ano mga ako sa dito dyan ay?
Kahit ano eh.
Sama ako
Galing, humabol eh.
Yan mga tropa, kakaiba mga tilapia rito, nangahabol.
Sila na yung gusto sumama.
<laughs> Oo. Nangahabol ang mga tilapia. May malaki man dito ah.
Ha?
May malaki dito. Ay, hipon oh.
Ito.
Nakakita ko ng hipon. Ay, sugpo ito.
Medyo doon nakabaon.
Oh, sugpo. Ayan guys oh.
Medyo doon nakabaon.
Ah. Uh, pasalubong kay tatay. Sugpo. Ayan mga tropa oh.
Oh.
Tiger siya. Ay, nakawala pa. Yun. Yun nakuha ko.
Meron ako isang doon eh. Ganyan.
Meron ka rin. Oh.
Oh, baka yan yan.
Hindi, saan?
Doon.
Hindi ah, tumalon ay.
Naka alpas.
Kalpas! Saan nakalpas?
Doon ah.
Sayang naman. Dandahan, dandahan. Dandahan. Ayun, medyo pa. Da, ay, mas malaki ito. Mas malaki itong isa. Nilampasan mo. Ito. Mas malaki ito.
Nalabas nga dito eh.
Oh, balo, balo, balugbog. Balo, balugbog.
Nalabas. Uy, napakan pa ako.
Narito yung balugbog oh. Ito. Narito. Ito, balo, hawak ko na.
Ayan.
Dali. Wala, dito. Wala. Wala, diyan, diyan ba na?
Ito, ito. Ito ah. Ay, hindi pala.
Hindi yan. Narito. Yan. Yan.
Hindi.
Ay, nabon yata sa putik.
Hindi.
Ha?
Nakakatakbo talaga.
Natagilid lang ano.
Hmm.
Wala pa yan.
Ah, lalaking ibon mga katropa. Oh. Upa.
Kaya pa, pa. Puro yun.
Yan, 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 dali. Ito. Huy, huy. Huy, narito lang, narito lang. Aray ko, bay na naman tuod. Dito lang palang umalis dito, dito marami. Sabi ito. Yun oh. Oh, ha! Kusang umahap. Ay! Oh, na nabangking pala siya. Kaya kala mo dumiretso. Huli ka. Ay, ito ang malaki. Sigurado ito. Oh. Oh. Oh, mga katropa oh. Kita nyo yan ha. Ito malaki. Oh. Oh! Ay! Wala, hindi nadali. Sigurado na ito. Hindi na makakalabas ito dito. Huwag ka mang malikot. <laughs> Nariyan, sa may ilalim lang ng kwan yan. Hmm.
Ay!
Ayun, oh, laki, oh, laki na. Ay, ayun, kumaliwa, kumaliwa. Kumaliwa siya.
Dapat.
Wow, gano'ng kalaki.
Oh, galing.
Wow. Yan mga katropa. Oh. Laki. Meron pa isa rito ah. Dinahandahan. Dinahandahan.
Pasok!
Huli.
Huli!
Ano pala yung kailangan dahan-dahan?
Ay!
Ano kuya yan ba sa ugat ah kuya?
Sinigurado na po.
Alin?
Yung maputi.
Ito? Ito?
Eh.
Kuha nito, yung tawag dito. Isda. Isda. Yung ayan o.
Malaway. Oo.
Ah, maliit pala.
Singkag.
Bumpa, singkag, bumpa oh.
Singkag lang.
Singkag.
Kala ko'y malaki.
Ba, ito yung ulam na. Isang subuan. Oh.
Hindi yata yun na malaway.
Oh. Yan guys, pinupulot lang namin isda rito.
Oo, pinupulot lang guys. Oh.
Pinupulot lang.
Doon kayo sa... Malalaki pa.
Ha?
Doon kayo sa Prince at eh, hagot ka lamang yan.
Sa prinsa?
Oo, yun sa ilalim. Yun yung mismo papasok ah.
Yung Prince, kaya alam malalim.
Malalim doon.
Oo, pag prensa yan ah. Lalim ang tubig.
May kasama yung mga medyad ay.
Wala, nakakatibo ang medyas.
Nangyari ng palisdaan.
Guys, ito po yung mga nahuli namin at meron isang media dito. Ayan. Tilapia po yung mga yan.
Yan, at shoutout nga pala kay Kuya Ruli. Ito yung aming bossing dito. Ayan. Yung pong mga gustong bumili ng media dito. Mura lang ang kilo. Magkano ang kilo?
three fifty na, three fifty.
Ah, three hundred.
three hundred.
three hundred ay tilapia. Tilapia.
Ewan ko lang kung magkano bigay ni Irma.
Ayun. Bali, siya po ang nagmamayari nito, hindi ako. <laughs> Sabi ko kanina sa vlog ko, ito po yung nabili kong pispan. <laughs> Ayan ang mga huli namin, oh.
Wala nang mga maliliit eh, puro malalaki.
Oo.
Laki nga ito.
May mga midyad pa nga una, patay na, nakabaon doon sa putik ah.
Ay, yung mga kuwan kanina pa may tubig pa eh na tirik
Yan. At silid
Oo, nagpaiwan na.
na eh.
na namin. Ito, laki nito medyo na ito.
Hindi na nagkuwan.
Oh, aba. Puro putik tayo.
Dalawang midyad pala ito.
Dalawa.
Ay, nakuha ko yung ganyan.
Oh, mayroon pa, laki na yun, oh. Ayun ang maganda makuha.
Mamaya na.
Kalabsaw pala ay.
May kitang pa ako nakuha.
Kitang.
Ngawa.
Naglutangan na naman, oh. Naglutangan na naman.
Mamaya, balik na.
Ha, tingnan natin. Yan guys, at dadalhin namin dito sa, sa dito. Dalhin namin dito sa taas.